So, sir, magkano about mga 4 kilo yan? Pero alam mo pang travel.
Ito pa hand carry, sir. Hand carry yung pan 7 kilos lang siya. Rubberized double zipper. Hindi siya plastic.
Oh, yun.
Hand carry yan, pan hand carry.
Pang carry, oh, sa mga pang travel nga, yung mga ganun. Oh, yun, oh.
Right.
So, about sa mga, for example, sa mga pang travel, sa mga damit, pang ilang kilo din po ng capacity niyan?
7 kilos lang po.
Ah, 7 kilos lang sa mga ganun. So, ganun tong ka-sizes ng malaki, okay?
Hand carry.
So,
Magkano, sir? Magkano?
1-2 may discount po ako yan.
1-2? Oo, 1-2.
1 to mga guys. So, 1 to 1 to,
1-2.
Marami din tayo, ay.
yan. So, ano pa mayroon pa dyan, sir? So,
Yan, 1-2 lahat yan. Hindi ko 1-2.
yung mga
Wala nang bawas yun, sir. Wala nang bawas.
Saan? Pag saan kukuha sila, may discount po yan.
so, may negotiable pa ng mga presyohan po.
Oo, negotiable pa.
Ayan. So, ano pa pwede pa rin sa mga ganitong about sa mga ganitong klase po, sir?
O, ano pa, sir? Tulad yan, sir.
Ang mga ganito, medyo mura lang siya. Ayan, mga ganito.
Ayan, pang travel din nyo. So, magkano naman for travel niyo? Mang ilang kilos naman?
Mga ganito tela, sir, 850 lang.
Oh, 850. So, per ilang kilo ang capacity po yan, sir?
15 kilos.
Ha?
8 15, 15, 1 5.
15 kilos. Oh. Alright, so magandang nga po mga guys. So, nandito naman tayo sa area dito kung saan yung Baclaran mga guys. So, update natin mga presyohan dito sa about ng mga bag na mga pang travel mga guys dito. So, napaka dito sa likuran ko, napakadami mga bag na pang travel para makakuha tayo ng idea kung magkano ang mga presyohan ang mga pang travel na bag at iba't ibang mga pang travel na bag dito ang mayroon sila. So, maliban doon sa mga pangmurang mga presyohan, pangmasang presyohan dito. So, samahan nyo ako at mag-update tayo. So, let's go. So, ipapakita, i-wave natin kung about ng mga sa mga pang-travel na bag, hindi lang pang-travel ng mga bag dito mayroon sila sa mga iba't ibang mga klase mga bag na mayroon dito sa loob sa mga store na to dito sa mga dito lang to sa Baclaran mga guys. Napaka-solid dito, ang dami kang pagpipilian talaga. Napaka iba't ibang mga size at ibang laki at mga laki ng mga bag dito sa pang travel, may mga travel tayo sa mga ganong ori. So dito tayo yung i-update natin sa mga presyohan. Ito mga pang travel sa mga about. Saan tayo mag-umpisa, boss? Sa mga about ng mga ano. So shoutout muna tayo. So anong pwede ba natin pakita mukha mo? So anong pangalan natin, boss?
Jeric Aguilar.
Jeric. So mayroon ba tayo shoutout, boss, mga kaibigan natin, sa mga kababayan natin?
Wala, okay.
Oh, wala. So update sa amin tayo magsisimula sa mga about sa mga pang travel natin. So ito, for example, ito. Teka lang. So sir, magkano about mga 4 kilo yan? For alam mo pang travel.
Ito pa hand carry, sir. Hand carry yung pan 7 kilos lang siya. Rubberized double zipper. Hindi siya plastic.
Oh, yun.
Hand carry yan, pan hand carry.
Pang carry, oh, sa mga pang travel nga, yung mga ganun. Oh, yun, oh.
Right.
So about sa mga, for example, sa mga pang travel, sa mga damit, pang ilang kilo din po ng capacity niyan?
7 kilos lang po.
Ah, 7 kilos lang sa mga ganun. So ganun tong ka-sizes ng malaki, okay?
Hand carry.
So
Magkano, sir? Magkano?
1-2 may discount po ako yan.
1-2? Oo, 1-2.
1 to mga guys. So 1 to 1 to,
1-2.
Marami din tayo, ay.
yan. So ano pa mayroon pa dyan, sir? So
Yan, 1-2 lahat yan. Hindi ko 1-2.
yung mga
Wala nang bawas yun, sir. Wala nang bawas.
Saan? Pag saan kukuha sila, may discount po yan.
so may negotiable Pa ng mga presyohan po.
Oo, negotiable pa.
Ayan. So ano pa pwede pa sa mga ganitong about sa mga ganitong klase po, sir?
O, ano pa, sir? Tulad niyan, sir.
Ang mga ganito, medyo mura lang siya. Ayan, mga ganito.
Ayan, pang travel din nyo. So magkano naman for travel niyo? Mang ilang kilos naman?
Mga ganito tela, sir, 850 lang.
Oh, 850. So per ilang kilo ang capacity po yan, sir?
15 kilos.
Ha?
8,
15.
50 kilos.
15, 15, 1, 5.
15 kilos.
Oh.
Oh, 15 kilos.
15 kilos.
15 kilos mga ganun mga pang travel na pang aeroplano, no?
15 kilos, guys.
So 15 kilos ang capacity na.
360 lang siya. Ayan.
Yan. 850.
850.
Negotiable pa naman presyo ano. Okay. Yan.
Oo, lahat daw eh, negotiable daw eh.
Ayan. So ano pang iba pa pwede natin pang ano, sir? Ito mga ganito parehas lang po to.
Oh, parehas lang yan, sir.
Parehas. Oh, so saan ta pwede dito doon?
Parehas lang yata doon.
Nandito naman tayo. Sa mga ganyan, maganda rin mga size, maganda rin mga pang travel. Yun, maganda rin mga ano yun, no?
Oo nga.
Mga
Ito, sir, maganda, sir. May
Rubberized din yan?
rubberized din.
rubberized din siya, plastic. Ito, maganda siya. May lagay siya ng laptop.
Oo, may ganda.
Ay, lagyan na ng laptop, no?
Lagay siya. Kung sali may laptop kayo dala, pwede nyo ilagay dyan.
Oo nga, tama, no?
Okay. Alright, so yan, ang galing, oh.
Ito. Flexible siya, sir. Ayan. Ay, di siya plastic.
Ang galing, oh.
Yun, oh.
Oo.
Hindi bali-bali.
Kaya ito, tago-tago mo yung 1.7, oh.
Magkano dyan, sir? 1.7. Pero lahat naman dito may bawas po.
1,700.
May bawas po.
May bawas yan.
Oo, lahat to may bawas yan, ha.
So maganda siya, no?
1.7. Ganda, oh.
Rubberized na ang pagka-plastic siya, hindi siya basta-basta nababasag siya.
1.7, oh.
Yan.
1.7.
Oo, 1.7.
1.7.
Oh.
Maraming kulay, oh. Ayan.
Oh, daming color win, no?
Marami na yung kulay kayong pagpipilian, guys, no?
Ang daming color. Ganda, no?
Negotiable pa yan sa 1.7, sir.
Marami kayo pagpipilian na kulay. Opo, meron po akong discount.
Yun.
Iyan, no?
Negotiable pa raw.
Yan ang kagandahan dyan, negotiable pa.
Iba't ibang kulay, no?
Basta nasa Baclaran kami, discount.
Ay, may mga discount pa. So, ito mga ganitong sizes naman, sir. So, magkano?
Okay, ito ka lang, sir, pang 35 kilos.
Oh, mayroon na tayo natin sa iba't ibang mga color win, no? Iba't iba no sizes dito, no? So, pares sa mga iba-iba ng color win na lang, no? So, doon naman sa mga about ng mga ganong kalalaki, sir. So, para makuha ng idea kung ilang kilo naman yan ang capacity dyan.
Ito, sir, hanggang 35 kilos.
Ilang kilo po?
35.
30 po?
35.
35, oh.
Talaga pang travel.
Yan yan. Oh, talagang
Ang laki, oh.
Laki.
335. Iyon, no?
Marami ka nang mailagay na ano dyan, kagamitan.
Damit.
Kasi mahirap sa aeroplano talaga kasi yun din ang capacity.
Oh, may capacity kasi yan kung ilang kilos.
Yan. Oh, may capacity. So hanggang 25 kilos lang yan sa mga aeroplano, di ba?
Ito mga pang 20. Ito yung pang 25, mga ganito. Eh, ganito.
Ah, mga 25 to, yan. Ayun, ito yung mga 25.
Ito yung pang 35, ayan.
Okay, 25.
Ah, 35 to.
Ito pa ang carry niya, ayan.
Yan, ang kere pang ang kere. Ayun, yan ang available pa na pwedeng walang bayad, no? Yung maximum niya.
Sa mga naghanap po ng mga ganyang klase pang
Oh, yan.
Kano ulit dyan, sir?
traveling bag.
Yan yung malaki.
3.8.
3,800.
3,000.
May discount po.
So ilang kilo naman to?
May discount pa.
Sabi mo 30?
35.
35.
35 kilos ang nailalagay.
Yung mga 35 kilos pa mga dyan. Yung mga
Oo. Sa mga may pang hand carry, guys, so meron doon, ha.
ayan. Oh, sandali lang ha, sandali. Wait lang ha.
Pang ano.
Wait, continue tayo, boss.
<laughs> Continue ba?
Oh.
<laughs>
Di, amin ba na doon? Hindi naman ano na.
Dito naman tayo sa mga ano. Yan.
Dito tayo sir sa loob, balik kayo sir. Pasok kayo sir.
Yan doon sa ano.
Tayo dito. Tingnan natin yung mga ano nila rito, guys. Sa mga naghahanap ng mga ganito.
Dami dito mga guys, yung pagpipilian dito sa mga pang-travel na mga bag na ito, mga solid.
Dami, oh.
So ano pa sa mga ibang market to, mas hindi lang ganyan ang presyuhan siguro ang labanan nito. Sa presyo, no?
Sa presyo.
Times 2 pa siguro ang labanan nun. For example, sa mga mall, no? So sabihin natin sa mga marketan.
Ako, ito.
O sige, ano pa natin pwede i-promote dyan, guys?
Sir, mga
Yan.
Yan.
ayan, mga blue sea siya sir.
Ang ganda ng color win, guys, oh.
Ayan. Makintab siya, blue sea.
Silver.
Dito, silver, oh.
Silver, oh. Ayan, dadaan si boss.
Flexible din na sir.
Ay, ang galing.
Silver yung kulay.
Dito pitupi, ah.
Lahat ng klase namin ito, good quality. Wala mga
Ayan.
Yun.
ordinary. Ayan. Lahat niya mamatibay.
Ilang kilos naman ang nailalagay dyan, sir?
20 sir, 20.
20 kilos.
20 kilos.
360 na rin.
Yan.
So, magkano naman po ang presyo?
So magkano?
Pag ganito sir, 1.5.
1.5.
1.5.
Mas mura siya kaysa doon.
Oh.
Oh, mas mura siya kaysa dun, no?
Pwede.
Oh, yan.
So, meron din tagwano tayo sir, mga ganito, 1.2.
1.2. Yan ang 1.2. Yan 1.5.
Pero maganda na rin, no?
Dito, 1.2.
1.2.
So, pwede na rin to, guys.
So hindi siya tila, no? Kasi mayroon din siya tilan ganito, di ba?
Hindi.
Meron.
Oh, mayroon pero dito ka na.
Pero mga ano to, mga ano ba tawag doon?
Kasi hindi dumihin, eh. Wala ka nang hindi siya dumihin, no?
Waterproof, no? Yun, guys, oh.
Ayan.
Mga rubberized siya,
Ayan sa
Mga rubberized
360.
mga rubberized sa mga 1,000 1,200 mga sa ayan, so napakaganda nito mga
talaga to, no? 1.2. Yan, no? 200. Yun, ganda, oh.
1,200 mo.
1,200.
200.
1,200. Sulit na kayo dito, oh.
Ayun, solid na.
Diba?
Ilang kilos?
Rubberized.
10 kilos? 20 kilos?
20 kilo.
20 kilos, yan.
Ano dyan?
So, ayan mga guys.
1.2.
Solid to mga guys. So, napaka-solid. Daming pagpipilian dito.
Ganda, oh. Ano naman to? Mga ganito, oh.
Ayan, oh. So maliban dito, sir, sa mga boss, so maliban dito sa mga pang-travel pa natin, mayroon ba sa mga pwede pa natin maipapakita sa mga viewers natin? So for example, maliban dito sa mga ganito.
Ay, dito lang kasi pwede sir. Yung mamaya
Ah,
Ayan, hindi na lang.
na.
ito, hindi na pwede yan.
Dito.
Hindi, pwede yung mga malita lang, huwag na yung mga...
Oh, nakahang.
Ah, nakasabit.
Ayun, mga ganun. Ah, doon din sa mga.
Ay, hindi dito pwede sir.
Ayan. So mga ganito dito mga isa itong ang dami kang pagpipilian dito sa mga ano po rito sa mga pan-travel na bag mga so solid na. So lahat nandito nag-usable naman sa mga presyo nito. So kanya-kanya. Eh kanya-kanya na kami. So yan, kanya-kanya. Okay. So dito sa mga about sa mga price ng itong mga ibang color rin dito mga sa mga pakasolid nito. So ang presyo nito pre, magkano boss? So ganun price lang din.
Pag ganito sir, 1.3 yan.
One price mga ganitong mga sizes mga kalaki.
Ganito kalaki oh. 15 kilos.
10 kilos sa mga ito. Iba-ibang mga color win dito. So ang price nito 1K.
1K.
Oh yan, so maganda nito. Okay na to ako rito sa mga ganitong mga sizes prices sa mga ganitong mga pang-travel na mga bag. Yan. Ang kinagandit sa mga nagta-travel diyan. Pwede kayo pumunta dito sa mga Baclaran, dito lang sa pwestong area pong sa ilalim ng MRT to mga guys, yan, mga ganito. Yan to.
So dami kang pagpipilian dito mga guys. So, mga ito, dito mga itong about ng mga ano to mga guys. So, dami kang pagpipilian color win dito mga about mga pan-travel mga guys.
Napakarami.
Yan.
Pag umuwi kayo ng mga probinsya ninyo guys, yan, pwedeng pwede to.
Yan dito po, ang dami.
Pupunta kayo ng abroad, pwedeng pwede rin to.
Yan, sa mga about ng mga pan-travel po, sa mga solid talaga ang pagpipilian mo rito mga guys yan.
Safe and sexy mga gamit nyo rito mga guys na ilalagay.
Solid sa
Dami oh.
79.
Sulit-sulit oh.
Tapat na ng pain. Baby.
Ang PNB ba to, sir? Harap nun, PNB nyo.
So dito lang to mga guys sa harap ng mismo.
Ano pangalan mo, sir?
Jeric Badalar.
Yun, si
So ikaw dito sa harap ng
PNB.
PNB. So harap lang ng PNB ito mga guys. Ang daming color win dito, mga pagpipilian dito mga guys. So ito, dito tayo sa mga area na to kung saan yung mga dami kang pagpipilian. Hindi ka lugi, hindi ka panalong panalo sa mga kulay pala ng bag dito, napaka-solid at dami kang pagpipilian talaga. Mahihilo ka nga lang kung ikaw pumasok rito, kung saan ang gusto mong dapat piliin sa mga napakaganda mga bag nito. Kahit bumagyo pa siya, hindi siya mabasa ang gamit nyo. Kung may mga laptop kayo, pwede dito ipasok dito sa mga ilalim, may mga bagyo, mga kalamidad.
Ito mababasa.
So pwede kayong gamitin sa mga ganitong pang-travel na bag. Napaka-solid at dami kang pagpipilian talaga sa mga ganito.
Uwi ng mga probinsya, no?
Oh.
Pwede pwede to.
Siyempre sa mga aeroplano, dito ito yung talagang pinakaano, mga travel, sa mga ganito.
Yan, shout out dyan, shout out dyan, sir. Shout out. Taga saan po kayo, sir?
So pumasyal na kayo dito mga guys, napakasulit dito at dami kang pagpipilian, mga iba't ibang color win dito.
Makati. Layo naman ito, sir, ah. O, shout out dyan, sir, ah.
So naka mismo tayong ano, harap lang ng PNB, no?
Sir. CJ.
Asa sa mga
Yun, shout out sa inyo.
Sa Ulog Building.
oh, yan, doon tayo sa ano. Yan, sa harap din ng bangko ng PNB ito mga guys, yan. Dito tayo. Oh, si ma'am nakabili na oh. <laughs> Yan dito. Yan dito.
Ito.
Palabas mo sa.
KSOP.
Uy, kumuha ka na, uy.
Panalo mo na to?
Okay, sige ah.
Sir, salamat po sa ano, ah.
1, 2, 3.
Hindi ko pa nakat eh.
Teka lang, teka lang.
Ano lang ngayon na ano.